Mayong udto mga idol no. So karon mga idol nita sa A N H S mga idol kay half day na sila mga idol ang estudyante mga idol no. Na mauli sila mga idol, half day na mga idol. Gatang-atang mi diri mga idol kay half day yang hapon wa na klase mga idol. Ayan na mga idol oh. Puno na akong kauban mga idol oh. Oh. Atang diri mga idol kay wa na klase. Mingaw naman iyang hapon mga idol. Atras aray atras. Akong kauban mga idol, siya sunod mga idol, atras. Akong kauban mga idol oh. Puno na. Shout out sa atong mga viewers diha, mayong udto ninyo tanan mga idol. Nakapaniud na mong tanan diha. Ako wala pa gyud mga idol, pero gabalon-balon ako diri mga idol kay gutomon ko ani ro nung asa ko ka parke mukaon ako mga idol. Shout out niyo sa atong mga viewers diha, sa atong mga solid supporters. Mayong udto niyo mga idol.
Kaya akong kauban mga idol ug napuno na siya mga idol ug mularga na siya mga idol ug ako'y sunod ani mga idol. Ang ubang estudyante mga idol wala pa manggawas pero ang uban nanggawas na mga idol. So pasalamat rami mga idol nga naa rami pasahero ug thank you for watching. Bye bye.